So, ayan guys, nagpakulo ako ng atay ng baboy. Kasi mga walang appetite ang aking mga alagang aso. Kaya, para ganahan silang kumain, papakain ko sa kanila to. Sa kanila yan. Walang timpla yan, wala lahat. So, nagbukod na ako ng para sa kanila. Kasi uutay-utayin ko yan. Ayan. Iniwa-iwa ko na yan. Yan, para kay Choco. Tingnan natin kung hindi ba naman sila ganahan dito. Choco! Oh. Choco, ito ka na. Dali. Bilis, kain. Para ka na namang yagit sa suot mo, ha. Yan, sa sobrang liit niya. Lahat ng damit niyang binibili ay maluwag. Kasi kalbo siya eh. Yan. Ayan sa kanya. Ito namang mga dagol kong aso. Siyempre meron din. Maiinggit yan eh. Ito. Alam mo naman yan si Itim. Si Haba naman. Ikaw na kanina eh. Asan si Clover? Clover! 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 Halika dito. Ikaw lang na pag-iiwanan, lagi kang wala eh. Para mamaya makaramdam sila ng gutom. Yan. Sus, ang laki oh. Mamaya naman, si Haba naman. Tigdalawa kayong malalaki. Bibigyan ko rin yung aking senior. Mamaya guys, sila ay gutom na. Oh, ayan yung sabaw. Ganyan guys ang ginagawa ko kapag sila ay, kunyari, in heat, tapos wala silang kagana-ganang kumain. Kasi pag nag-i-in heat ang aso guys, walang gana talagang kumain. Kaya ang ginagawa ko, nilulutuan ko sila ng atay. At yun ang inuunti-unti kong pakain sa kanila kasi hindi ko alam ah, sa observation ko lang, hindi nila kayang i-resist yung atay ng baboy. Ayan o, si Choco o, ubos. Ubos yung kanyang atay. Umaga yan ha, sa umaga yan. Yan ang inuuna ko. Hindi pa ako nakakapaglinis. O, ayan o, si Kisame. Naglilinis na ng kanyang katawan. Yan.
Isa, may bisita ba tayo? Nagsosolo siya dyan. So, ayan guys, ang mai-share ko lang sa inyo na talagang hindi nila kayang tanggihan ang atay ng baboy. Kaya, ayan, sa isang iglap. Kaya yung pinapakulo ko ay inuutay-utay ko yan sa kanila. At least man lang, sa isang araw ay may laman ang kanilang tiyan. Kasi malalaki naman yung hiwa ko. Yan. Tigdadalawa silang hiwa. Para mamaya meron ulit. Isinasama ko rin yan sa dog food at saka sa kanin. Hinihiwa ko ng maliliit para maamoy nila. Kasi nga paborito nila yan. Hindi ko alam kung bakit, basta paborito nila yung atay ng baboy. Hindi nila kayang tanggihan. Kahit sila ay walang gana, walang appetite, kasi nga pag nag-iinhit sila ay wala silang ganang kumain. Wala silang nasa isip kundi yung babaeng kapwa nila o kaya aso na kapwa nila na gusto nilang asawahin. Yun lang, iyak lang siya ng iyak, iyak dyan. Kaya ang ginagawa ko, yan ang pinapakain ko sa kanila, atay ng baboy. So, ayan, mamaya may gana na silang kumain. Kasi nga atay ng baboy ulit. Ayan si Choco, oh, kumain na siya. Pero hindi ko yan ginagawa madalas. Yung talagang totally wala silang appetite, yun lang. Kasi baka naman masama yung palagi na lang atay ng baboy. Bali, balance naman ang diet nila kasi meron naman silang mga dog food katulad nito. Yan. Nilalagay ko rin ito sa kanin para makatipid-tipid naman kasi magkano ang isang pouch. Tsaka yung nasa lata. Eh kaya lang kung minsan, wala nga silang gana. Pati yung dog food na yan ay tinatanggihan nila. Pati yung brit na nasa lata rin. Minsan, inaamoy-amoy lang nila yan. Ayaw talaga nila. Kaya yan ang ginagawa ko, atay ng baboy. Basta lahat naman ng pagkain, in moderation lang din dapat. Parang tayo ring tao, hindi naman pwedeng araw-araw humba dahil paborito natin yon. Ma-high blood naman tayo nun. Ganon din sa aso guys. Tapos, bago ako magpakain sa kanila, nire-research ko muna yan kung bawal ba, hindi ba pwedeng kainin ng aso yan, or pwede naman in moderation nga lang. Ganon ako guys. Kasi ayokong magkamali. Kasi sa totoo lang, magastos magkasakit ang aso. Kung magastos tayong mga tao pag nagkakasakit, ganon din ang aso. Yan ay kung ipapagamot natin. Meron naman kasing iba na pag nagkasakit ang aso, hinahayaan lang dyan hanggang sa mawala na lang. Ako kasi hindi ko kaya silang tingnan na naghihirap, na pwede namang gamutin, hindi ipagamot. Basta rin lang may Pwede pang ipagamot, pinagagamot ko sila. Katulad ng aming pinakamatandang aso, 8 years old na siya. Hindi pa naman daw senior yan kasi tumatagal daw ang aso ng 14 years old. Pero ang alam ko kasi nagta times 2 ang edad ng aso. Kunyari, 5 years old na siya, 10 years old na yon. Yun ang pagkakaintindi ko. Pero kung hindi man, basta ang pinakamatanda naming aso ay 8 years old. Katulad niya, marami na siyang mga, minsan hindi siya makalakad, siguro may arthritis, di naman siya naaano. Andyan lang siya, ayaw niyang maglakad kasi parang pilay-pilay. Bigla na lang siyang napipilay. Eh, ayun, pinakakain ko rin siya niyan para ganahan naman siyang kumain. Kasi malakas naman siyang kumain, wala siyang diferensya. Yun nga lang, may skin allergy siya kaya naka-isolate siya. Yun. Kaya lagi nating iisipin yung pag may alaga tayo ng aso, yung kapakanan din nila, hindi naman sa lahat ng oras ay hayaan na lang natin sila dyan as long as buhay gumagalaw. Hindi ganun yun. Ang pag-aalaga ng aso ay lifetime commitment hanggat buhay sila. Ayun. Shh! Accel, baba dyan. Yan. Itong aking aspin ay walang kaproblema-problema to kahit anong pagkain, tsaka hindi to nagkakasakit. Ayan o, may muta-muta pa siya, kagigising lang. Ano lang to eh, updated lang talaga to sa mga vaccines. Hindi katulad ng mga mix, ito mga mix na kasi yan. Maarte yan, pag nagkamali ka ng pagkain, binabalakubak. Tapos yung mga tenga nila namumula, ayan. Pero ngayon ay okay naman, napakalinis ng kanilang mga tenga. Ayan, yung mga yan. Kaya kung minsan, yung ibang tao ayaw mag-alaga ng aspin. Napakasimple lang alagaan guys ng aspin. Basta may pagkain ka lang. Huwag lang yung bawal. Mga buto, kasi yung buto kasi, na bumabara sa tiyan nila yun kapag matulis. Maaaring magkaroon sila ng diarrhea o kaya tumae ng dugo. Pero pag ipina-x-ray natin sa vet, yun pala, yung buto eh nakatusok na sa tiyan nila, ganon. Meron akong nakakwentuhan na fur parent, ganon ang nangyari sa aso niya. Pinakain niya ng buto, tapos nag-poop ng dugo. Kinagabihan, namatay rin. Kasi hindi nila kaagad nadala sa vet eh. Pero yun ang cause, kumain daw ng buto ng manok. Ang buto kasi ng manok guys, ang pagkakaintindi ko, kung nagpapakain kayo ng raw food, yung hilaw, mas matigas ang buto ng manok kapag luto. Mas maigi pa kung pakakainin nyo ng hindi nyo na inalisan ng buto ay hilaw na lang. Mas malambot ang buto, lalo na kung paa ng manok. Mas malambot ang buto niyan, pwedeng kainin ng aso kapag hilaw. Pero ako kasi hindi nagpapakain ng raw eh. Puro luto ako eh. Kasi parang feeling ko aswang na sila. <laughs> Kasi hilaw, feeling ko lang yon. Hindi naman, yung mga iba nagpapakain ng raw, pero ako kasi ayoko. Yun lang ang naiisip ko, para na silang aswang dahil hilaw ang kinakain nila. Parang cannibal. Di ba, Pungging? May muta ka pa rin. Ayan si Pungging, o napakataba. Kung yan ay mabalahibo, di mas lalong malaki. Yan. Si Clover. Hindi talaga siya tumataba. Ganyan na siya. Yan. Hindi katulad ni Itim, biglang nag-boost mula nung nakapon siya. Sobrang laki na niya ngayon. Hindi na siya madiet. Kahit na i-diet ko siya, hindi pa rin lumiliit. Para na siyang, ano, bilog na bilog yung katawan. Tapos hinihingal na rin. Tapos hindi na niya kayang tumalon dyan. Diyan, sa aking ginawang bakod dyan sa pintuan papunta sa labahan. Kaya nagiba niya yan eh. Kasi sumabit siya. Haba! Haba! Anong meron at kumakamot-kamot ka? Hmm? Haba, anong kumagat sa'yo? Kinagat ka ng lamok? Kani-next guard nyo lang. Tingnan mo siya, oh, adik na adik sa atay ng manok. Akala niya meron pa. Mamaya naman. Masama yung sobra. Mamaya naman. Di ba, dinidila pa niya yung sauce. <laughs> Mamaya naman. Di ba? Hindi pwede yung sobra. So, ayan guys, ang share ko ngayong umaga. Nagluto ako ng atay ng baboy para sa aking mga aso. Yan. Uutay-utayin ko yan kapag ka wala silang gana. Yan, ang ibibigay ko. Lalagay ko lang sa ref yung iba kasi 1 kilo yan eh. Yan. Diba? Tingnan mo si Choco, oh, hinahanap-hanapan niya. Pero kasi si Choco, pag alam kong enough na sa kanya yung para mabusog na, yun na lang yung binibigay ko. Hindi ko siya ino-overfeed kasi mas nawawalan siya ng ganang kumain kapag na-overfeed siya. Yan. Maya-maya uli ang bigay. Okay lang sa akin yung maya-maya. Pero yung iba kasi pag adult na raw yung aso, once a day na lang pinapakain. Ako naman, mas okay na sa akin na every meal may pagkain sila. Yung kasya lang sa kanilang mabusog sila. Kasi nakakaawa eh, tuwing kakain tayo, nakikita nila kumakain tayo, tapos sila hindi. So, mas maigi na yung ma-solve yung cravings nila, kumain din sila kahit konti, kaysa hindi sila kumain. So, pakonti-konti lang ang kain ko. 3 times pa rin, may breakfast sila, lunch at hapunan. Pakonti-konti na lang. Yung one meal nila a day na full, parang ginagawa kong tatlong beses yon para hindi naman sila talaga sobrang, katulad nitong si Itim, sobrang taba na niya. Para hindi na lalong tumaba pa. Yan.
Kasi ang kinakain naman nilang dog food ay mix. Mix ng rice. Kasi pag purong dog food naman, hindi naman nila talaga kinakain eh. Or kakainin nila yan ngayon, pero maya-maya hindi na. So, kailangan ko na namang mag-isip ng ibang ilalagay ko doon para kumain sila. Yan, yan si Choco. Choco! Choco, bye-bye na. Bye-bye na sa kanila. Bye-bye po. Salamat sa panonood po. Busog na po ako.